Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang standout sa kanila? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. So ayun nga guys, kanina nagdatingan na ang lahat ng kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe dito sa El Salvador. Eto na guys, syempre, yung hinihintay natin na sobrang tagal, finally, dumating na ang araw na to. Ang competition ng Miss Universe is on. So, kanina syempre, pasabog ang lahat ng kandidata. Talaga namang masasabi ko, my God, lahat sila ay frontrunner. <laughs> Charot. So, yon. At lahat sila talagang, alam mo, kanya-kanyang eksena. Ba, sino nga ba ang standout para sa atin? So, ayan yung pag-uusapan natin ngayon. So, una, napansin ko lang, syempre, yung mga kandidata, alam naman natin na hindi ganun kadali para sa kanila ang competition na to kasi kailangan talaga ng paandar. At lahat sila yan na finally nakita natin in video, in picture. So nakita natin yung kung sino ba talaga yung kandidata na, alam mo yun, yung very humble at kung sino yung kandidata na talaga masasabi natin with poise and elegance, di ba? So yun, napaka-importante nun sa isang kandidata na lumalahok dito sa Miss Universe kasi alam naman natin ang competition ng Miss Universe. Syempre maraming nag-abang kay Michelle Dee sa pag-arrive niya dito sa El Salvador at isa yan sa mga talagang hinintay natin lahat kanina. At syempre hindi naman tayo binigo sa arriving pa lang. Masasabi ko, oh my God, ang ganda ni Michelle Dee. Ang ganda ng suot. Sobrang panalo. Para sa akin, yung outfit niya, sobrang kakaiba. And then, talagang masasabi ko na she's ready. Ando doon yung pagdating niya pa lang doon sa may El Salvador, malapit doon sa hotel na kung saan sila mag-check-in. Talagang sinalubong siya ng mga tao. May mga nagpa-autograph ako, nakita niyo sa video. At saka, kahit yung nasa hotel na siya, grabe. Merong talagang photographer na gusto siyang kuwanan. Alam mo yon? So talagang iba yung eksena ni Michelle Dee. Ando doon na she's ready for this competition.
Bukod sa kanya, syempre nakita din natin si Miss Nicaragua. Si Nicaragua, grabe din. Iba din yung departure niya pangalan dun sa lugar nila. Grabe na yung mga tao na talagang dinumog siya. Tapos plus yun nandito siya sa El Salvador na ayun, syempre eksena na ang lola mo. Si Nicaragua, kung mapapansin mo, ito yung parang prototype ni Michelle Dee na parang feeling ko, pinapantayan niya talaga yung Pilipinas, <laughs> di ba? So yon as in, ganun din, short hair din siya eh. Pero ang maganda kay Nicaragua, very elegant yung beauty niya. Kanina nakita ko yung outfit niya, sobrang panalo, yung purple, sobrang napaka-elegante niyang tignan doon. At doon masasabi ko, oh my God, mukhang ang lakas din ng laban ni Nicaragua dito sa competition na to. Plus, ang tangkad. Sobra yun, nagdikit nga sila ni Antonia para siyang tagahanga si Antonia. <laughs> Ganun yung nakita ko. Pero iba talaga yung tindig, iba yung orahan nito ni Miss Nicaragua. And then, of course, gusto ko rin si Dominican Republic. Kasi kahapon, yung kasabay niya si Laos ba to, medyo parang hindi mo pa mararamdaman na ganun yung palo yung beauty niya eh. Pero kanina, grabe, umeksena na siya at nagpasample ng pasarela. Ang lola mo, mukhang ready-ready din si Dominican Republic dito sa competition. Tapos, nakita ko din si Venezuela. Si Venezuela naman, yung beauty niya, grabe, ang lakas makabata. Saka, parang iba si Venezuela ngayon more than doon sa nakita ko noong yung nagsama-sama yung mga Latina. Si Mexico, umaarangkada na rin si Mexico at iba din talaga yung beauty na ibinibigay ni Mexico kanina doon. Syempre, hindi nagpahuli si Puerto Rico. Alam naman natin si Puerto Rico na sobrang panalo pagdating sa beauty. Talagang masasabi ko si Puerto Rico, isa to sa mga front runner na talagang tututukan mo dito sa competition. So, sila yung mga nakita ko na matitindi talaga na parang ang datingan talaga nila very Miss Universe. And then, isa pa sa mga napansin kong kandidata, si Colombia. Si Colombia may pagkakahawig kay Miss Thailand. <laughs> So, yun. So, parang doon masasabi ko na sobrang panalo ang eksena din nito ni Colombia. Very strong din yung dating niya sa akin. Tapos, nandoon na, alam mo yon, ang powerful. Sobrang tahimik lang ng mga Asia katulad ni Korea, Laos, saka si Japan. Parang hindi sila masyado umieksena. Parang sobrang hindi sila prepared. Si Indonesia ang ka-roommate ni Miss Philippines. So natatandaan ko dati si Catriona Gray ay ka-roommate niya rin noon si Miss Philippines. So, di ba? So, yon. So, ka-roommate niya. So, ako para sa akin, natuwa naman ako. Actually, si Indonesia nalungkot ako kasi parang feeling ko hindi siya ganun kaingay. Pero, Ang nararamdaman ko sa kanya, baka silent killer to, baka biglang lumusot to sa semifinals, baka maganda ang kwento. Kasi hindi naman niya ipipilit lumaban ng Miss Universe kung parang feeling ko wala lang siya. So, isa siya sa mga nakikita ko na dapat lang din mag-ingat konti kasi parang iba. Sana iba yung nararamdaman ko sa kanya kasi parang ang tahimik pero nakakaloka yung katahimikan ng Indonesia ngayon na hindi ko masabi wala yata silang laban o may laban sila. Basta ano siya, blanco, ganon. And then, si Vietnam, alam naman natin na every year ang Vietnam ay paandar, pero this year hindi paandar si Vietnam. Sobrang tahimik din ang eksena ng galawan ni Vietnam ngayon dito. Mas maraming mga Latina siguro dahil teritoryo nila yung El Salvador, di ba? Kaya yung mga Latinas ay ayun, <laughs> ganon kaingay. Sobrang ano nila eh, alive na alive sila yung mga Latina. So medyo parang dito dapat careful. Si India, maganda si India. Napansin ko din yung beauty niya. At umaarangkada. Si South Africa, to be honest, mas nagandahan ako kay India more than kay South Africa. Parang feeling ko mas aariba si South Africa more than dito kay India. And then, ayun, tulad nga na sinabi ko, ang Asia, ang malakas sa Asia, parang feeling ko, si Philippines, si India, saka si Thailand. Si Thailand, speaking of Thailand, si Thailand, alam mo sa totoo lang, nagmukhang party niya yung arrival <laughs> kanina ng mga kandidata. Parang lahat ng kandidata dumarating, nakaabang siya dun sa lobby or kung saan man area na naka-stay siya, na parang siguro kung tapos na sana yung interview niya, tama na yung eksenang ganito. Kasi una, parang hindi ka naman vlogger, candidates ka. Pangalawa, parang ano to, party mo. <laughs> Di ba? Parang I know she wanted to meet some other girl, pero sana, alam mo yon, yung hindi to yung momento na parang mag-taking picture. Kasi ito yung unang dating na galing pagod yung mga kandidata galing biyahe. Parang sana pinagpahinga muna ni Anntonia yung mga kandidata. Kasi nagmukhang party niya kanina yung ano, yung event ng ano, ng arrival ng mga kandidata dito sa Miss Universe. At ang nakakaloka kay Anntonia, namigay siya ng mga souvenir kanina, nakita ko din. Yung mga souvenir na binigay niya, yung Yadom, yung sinisinghot-singhot ko minsan dito. Plus, meron yatang lipstick. Nagmukhang seller siya, <laughs> sa totoo lang. Parang yung diskarte nila, alam ko strategy game nila to make a bubbly personality, ganon. Siguro gusto nila i-show na friendly. Parang hindi ko alam kung tatakbo siya ng Miss Congeniality or Miss Friendship. Or hindi ko din maintindihan kung ano ba yung strategy game niya na parang kaibiganin niya ang lahat ng kalaban niya. Baka tapos sa kanya titignan kung sino yung matindi at kung sino yung ano. So ayoko mag-isip ng bad about Anntonia. Pero sa nakikita kong galawan niya, parang may mali. Kasi parang feeling ko, dapat yung mga kandidata, meron silang privacy. Kasi di ba kararating lang din nila galing sa mga iba't ibang klase ng biyahe. Nakita nyo naman si Nicaragua kung dumugin doon sa departure niya. Syempre parang We need to breathe para syempre competition to. So, hindi natin sana nakakalimutan yon. So, yung diskarte nila Thailand, parang feeling ko, sobrang noise, sobrang noise nila na parang minsan yung behavior, hindi na nila napansin kung okay ba or hindi. Ayun lang yung napansin ko. Kasi parang naka-standby lang siya sa isang area, tapos dumadating yung mga kandidata or dumadaan doon yung kandidata, ayun yung take a picture, interview konti, say hello to the world, yung mga ganon. Parang ang dating sa akin, it's not your party, di ba? Para gawin mo yan. So, siguro, ayun, kaya nagmumukha din siya tuloy na parang tagahanga ng mga kandidata na dumadating doon. Ewan ko kung nag-meet na sila ni Michelle Dee. For sure, hindi siya interesado na ma-meet at that time. Kasi parang ang target niya kasi yung mga Latinas talaga. And then, nag-sample din sila ng pasarela ni Puerto Rico na nakita ko na parang kulang na lang si Puerto Rico kabugin siya sa pasarela. I think medyo mag-ingat dito si Anntonia Porsild sa kanyang strategy game kasi syempre yung strategy game na to, kung labas siya ng labas, hindi rin naman ano din naman yung mga tao na alam din naman nila kung ano yung strategy game na gagawin din ng mga kandidata. So parang feeling ko binablock niya lahat para siya yung maging front. <laughs> Alam mo yon? So maganda naman kung ganun yung strategy nila, pero be careful kasi baka mapaso sila sa sarili nilang strategy game, di ba? So yun yung nakita ko. Si Michelle Dee, tama lang din yung ginawa niya na wag na masyadong maingay muna. And then mas maganda din yung ginawa ni Michelle Dee na siguro mag-rest kasi di ba parang kararating lang din niya. So para bukas sa fitting nila ay mas pumalo ng todo-todo. So mamaya tignan natin kung ano yung mga bagong update sa mga kandidatang to and then doon natin malaman. So para sa akin, sino-sino ba yung mga nag-stand out talaga na kandidata? So para sa akin, syempre, sa number 10 spot ko, gusto ko si ano, actually si Canada, nagulat ako kasi ang ganda-ganda ni Canada doon sa mga photos niya. Pero yung nakita ko siya dito kanina na video, parang sabi ko, ayun na ba siya? So medyo na-surprise lang ako sa beauty niya. Pero si France, so si France talaga, isa yan sa mga parang ang very powerful and then iba yung datingan. So medyo ano siya, smart eh, di ba? So makikita mo naman eh. Kaya nga sabi ko si Antonia, yes, magaling si Antonia, pero nagmukha siyang tagahanga ng kapwa niya kandidata kanina sa mga pinaggagawa niya. Ayun yung sinasabi ko na we need to careful talaga sa mga strategy game kasi alam ko strategy niya yan eh. So mag-abang sa lobby and then salubungin yung mga <laughs> kandidata. Sana nagbigay na rin siya ng flower sa leeg. So yon. So sino ba yung standout sa akin? I love Miss Brazil kasi si Brazil parang feeling ko she look younger. Kapag tinignan mo siya, ang fresh ng beauty and then mystery. So tignan natin kung ano yung Papakita niya dito sa Miss Universe kasi parang nahihiwagaan ako sa kanya. And then, of course, hindi magpapatalo dyan si Colombia. Si Colombia kasi parang pag tinignan mo si Colombia, very powerful. Plus, ang ganda ng kanyang advocacy. And then, si Mexico. Si Mexico, alam naman natin na isa din to sa matechnic pagdating sa strategy game and then kung paano yung kanyang communication skills, hindi magpapatalo to. And nakita ko din kanina si Dominican Republic. Tulad nga na sinabi ko sa Dominican Republic, simplihan lang pero yung nag-start na siyang umora, parang feeling ko hindi siya magpapakabog sa competition. Bigla siyang aariba ng bonggang-bongga. I think ah. So, gusto ko din si Miss Venezuela. Si Venezuela, tahimik lang pero alam mo yon yung paandar niya. Talagang nandoon. And Puerto Rico, nabanggit ko na ba si Puerto Rico? Sabi ko nga si Puerto Rico medyo nakakatakot sa competition na to. And tingnan natin. Siyempre gusto ko rin si Miss India. Si India kasi sobrang nagagandahan ako sa kanya. Sobrang iba yung eksena niya. <laughs> Alam mo yon? Yung iba kasi parang ang lakas maka-Miss Grand. Pero yung iba naman talaga ando doon yung sophisticated yung dating. Reyna, kung tawagin. Nicaragua, nako si Nicaragua medyo iba yung strategy game nito. Medyo maingay dito sa competition. So, abangan natin to. France, ayan din, nakikita ko din si France. At saka para sa akin, syempre si Miss Philippines. Si Miss Philippines kasi, syempre nandoon tayo na alam naman natin na iba din ang diskarte nito ni Miss Philippines. So, tignan natin. Si Miss Philippines kasi, hindi siya basta-basta talaga yung, alam mo yun, nakikipagkaibigan sa lahat. Hindi niya ugali yun kahit naman dito sa Miss Universe, di ba? Sa Miss Universe Philippines, napuna natin na talagang meron lang siyang circle of friend na kinakaibigan niya. So, sino kaya magiging kaibigan niya dito sa competition na to? And nakita ko naman na parang ang lahat din ay nakaabang din talaga kay Michelle Dee kahit yung mga kandidata. So, lalo na yung mga Latinas, for sure. Kaya nga, di ba, parang dinikitan na lang okay na sa kanila si Thailand kasi si Thailand medyo madaling ligwakin para sa kanila. Pero syempre, mag-ingat din sila sa diskarte ni Thailand kasi medyo parang feeling ko din na dinidiskartehan lang sila ng bonggang-bongga. So, si Michelle Dee, excited ako sa kanya, sa mga outfit na isusuot niya bukas. Sana ma-perfect niya lalo yung buhok niya at saka yung makeup niya. So, I was expecting more sa kanyang outfit. And tingnan natin kung sino yung magiging close niya. So, sa mga na-stand out na girl, syempre, sila yung mga nakita ko na parang feeling ko na Nagsasimula pa lang ng competition ay paandar na. But day by day, aalamin natin kung sino nga ba yung talagang, alam mo yon, yung biglang boom, di ba? Si Peru, nagustuhan niyo ba si Peru kanina? Ako parang sa akin, okay lang yung eksena ni Peru. Si South Africa, hindi ko masyado, mas gusto ko pa yung kay India. Si Paraguay, maganda din kanina si Paraguay. Medyo gusto ko din yung beauty na meron si Paraguay. At saka syempre madami pang kandidata talaga na alam mo yun, na alam mong e-eksena ng bonggang-bongga dito sa competition. At saka napansin ko ha, ang daming matatangkad na kandidata ngayon. Yung tipong matangkad na si Michelle Dee, pero may didikit sa kanya na kandidata na alam mo mas matangkad pa. Kaya sabi ko nakakaloka. Iba talaga yung competition ngayon ng Miss Universe. Saka mostly sa mga ibang kandidata is very elegant, di ba? So, yon. So, si Antonia ang medyo tinututukan natin ngayon kasi nakakaloka. Feeling party niya <laughs> yung event kanina. Kaya, naloka ako. Kung napasama siya sa mga standout kong kandidata, hindi. Kasi parang feeling ko, ang problema kay Antonia, dahil sa ginagawa niya kanina na photoshoot, pa-photo sa mga tawag dito, sa mga kapwa niya kandidata or something, bigay ng ganito, bigay ng ganon, parang nawala yung class, di ba? So, napaka-importante kasi dito sa Miss Universe, yung ma-maintain mo yung pagiging elegante mo at yung class na tinatawag na you are the queen. So, kanina nagmukha siyang vendor, nagmukha siyang audience ng mga candidates, nagmukha siyang tagahanga. So, nakakaloka yung ginawa niya. Kaya para sa akin, hindi ko siya makukonsider na isa sa mga standout queen na dumating kanina dito sa El Salvador. Kasi para sa akin, siguro mas maganda i-maintain mo yung pagiging class mo. You can talk, you can take a picture some other candidates, but not to the point na parang lahat sila ay gusto mong kuhanan ng picture, di ba? So, yon. So, sana, she's a very nice, alam ko naman na nice person naman to si Antonia. And I think she's a sincere yung ipinapakita niya kanina. Pero ang lakas maka-cheap nung dating. Kaya parang naloka lang ako. So, I feel a little bit sad for her dahil sa strategy game na gusto niya makuha yung corona. Sana mag-focus siya doon sa diskarte niya talaga kung paano niya susungkitin more than so may mga ganitong mga laro or eksena. Kasi parang feeling ko, hindi nakaka-queenly yung dating. I don't know you sa inyo guys kung pasok ba yung mga ganitong eksena ni Antonia. But for me, I think a little bit disappointed lang sa part niya. So, yon. And then, of course, Michelle Dee, let's see. Tingnan natin kung ano ang pasabog ni Michelle Dee sa mga susunod na araw, starting tomorrow. And then, of course, sa other candidates na mga nabanggit natin katulad nila France, nila Dominican Republic, Puerto Rico, at kung sino-sino pa namang strongest, Nicaragua. So abangan natin yan sila. So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. And i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas. Manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you later. Thank you guys.